Sarap. Bumili tayong pagkain na yan. Ngayon lang tayo makabili ng pagkain dahil may ginawa tayo kanina. Dinala natin ng ating grass cutter sa pagawaan. Ngayon lang tayo bumili ng pagkain. Kain tayo doon sa office. To ating bumili lang ako ng ulam tsaka kanin. <laughs> Kain po tayo. May suka na ano to, prinitong atay tsaka lumpia na prinito para may bago tayong kakainin ulit. Tayo kakain sa ating office. Office. Open sesame. Ayan. Naiihi ako. Sakto alas 12. Dahil sira itong ating grass cutter. Kain po tayo. Ating kanin. Ayan. Isang order kanin. Ayan. Ganon. Magandang tanghali sa inyong lahat. Kain na naman tayo ulit. Saka meron tayong prinitong atay. Yan. Bago naman, bagong ulam natin yan. Tapos may suka. Ayan. Suka. Yun, oh. Tapos meron pa tayong lumpiang prinito. Ayan. Ayan. 12 isa. Ayan, 12. Ayan. <laughs> May suka pa ulit, oh. Ay, mamaya na. Para ano na, ibubuhos na lang natin dun sa ano. Ayan, kain tayo mga idol. Ayan, oh. Kain. Kain, kain tayo. Ito, unahin muna natin yung prinitong atay. Ano. Tikman natin kung masarap.
Sarap. Sarap. Kain tayo. Atay. Sarap. Maraming lumpia. Oh. Sarap. Lumpiang tauge. Tauge pala ito. Sarap. Sabi kain na. Oh. Atay, yung prinito. Solve ka na sa ulam. Sarap. Gampang. Ganitong atay. Sarap. Kain tayo. Kain, kain. Bumili na lang tayo ng luto. Sarap.
Ano po? Lanto. Solve na. Prinitong lumpia ang ano, tawgi. Last na kanin na ano, ulam. Wala na tayong kanin. No. Sarap. Lumpiang tauge. May ano siya, may tokwang baboy, tapos may gulay sa ano. Ito.
Ay, yung ano? Ano ba yun? Repolyo. Repolyo ba ito? Ayun. Repolyo ata. Mga miss na miss yung suka. Sarap. Sobrang. Sarap. Okay na ako suka, kakawa. Bye-bye mga idol. Magandang tanghali sa inyong lahat dyan. Shout out po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat. Magandang tanghali. God bless you all. Bye-bye.